Good morning po mga kasokmed!
Morning po sa lahat. Kain po tayo.
Teacher ATV!
Kain po kami, ulam po namin tinapa. Magsabaw ng kape sa kanin. Sinangag. Kain po tayo. Kalan.
Ano pa ako? Ayan po. Kain po tayo mga kasokmed. Sarap po ng ulam <laughs> namin.
Tinapa.
Tinapa. Kilala niyo po ba to?
Tinapa, tinapa.
<laughs> Sa mga social po natin mga kasokmed dyan, kilala niyo po ba to? <laughs> Masarap po ito.
<laughs> Sa Kapampangan po, manya-manya ini.
Manyaman. <laughs> Ay, nako. Nasira po kasi yung cellphone ko, kaya ngayon lang po ulit ako nakapag-video. Nawala po yung mga naka-stored kong videos sa cellphone ko. Kakahinaya nga po eh, wala pa akong nai-upload doon. So ngayon pa lang po ulit ako nakapag-video.
Ngayon po, kasama po ako ngayon.
Yan.
Ayan. Ako po si Ate Becca.
Ayan, si Ate Becca po.
Kain po tayo. Almusal lang breakfast po with coffee.
<laughs> Masarap.
Sinangag.
Masarap pong magluto yan ng sinangag. <laughs>
Kain po tayo. Ulam po namin tinapa.
Ayan, ako.
Magkape po tayo.
Kape.
Ayan po.
Nauna na yung kape ko. Yan. Kapogi naman ni Teacher A.
<laughs> Ang init, ako po papawisin. Pasensya na po kayo. Medyo sexy, siksik po ako.
<laughs> Huwag ka alis, Ate Becca.
See? Hindi, nagpapunas na. Siksik po ako. Tingnan niyo po ako. Oh.
<laughs>
Ay! <laughs> Bukas po, magsusumba po tayo, ha?
Oh, ayan, tama po mga kasokmed.
Sa umaga, para po medyo ang mga bilbilan na yung na-stuck niyang mga ilang taon niya pandemic na yan, <laughs> mabawasan po natin ng konti, kagaya ko.
<laughs>
Bukas po ng umaga, mga 6 a.m.
Ayan po.
po yun, or 5, ganun po.
Ayan.
Yung maaga pong nagigising. Eh, meron naman po akong cellphone, kaya lang po hindi po ako ng sarili kong tawag dito, video kasi po.
Video.
Ano po, yung, kumbaga sa ano yung aking ano, TikTok. <laughs>
<laughs>
Kung tawagin natin yung cellphone ko, Tika Teka. Yun, ganun po siya.
<laughs> Yun po ang magiging susunod nating content, mga kasokmed, Zumba.
Zumba.
Ang ating Zumba instructor.
Ito po ako.
<laughs>
<laughs> Totoo kaya eka yun?
Totoo yun.
Ang pawis ko, oh.
Nagano na po siya mga kasokmed, eh. Naglinis na po siya dito sa bahay. Nagmap na po siya. <laughs>
<laughs> Ito na po, time na po namin ng breakfast. Katatapos lang po namin ng aming routine every day.
Eh kasiguro, TITSER-AE, bakit hindi ka mo mag-map? <laughs>
<laughs> Joke! <laughs> Ganun lang po talaga yon. Hindi pala nagbabago yung mukha ko sa ano.
Oh, di ba?
<laughs> Nakatutok talaga sa akin ng camera.
Mm.
<laughs> Talaga sa akin, solo ko camera.
<laughs> Ikaw ang guest ko ngayon eh.
Ay! Ay, Diyos me!
Oh.
Ano kaya masarap natin ulam eh?
May ano ka dyan, may pang Starbucks ka dyan kapag madaming ano yan.
<laughs> Boom! <laughs>
Oh, pag nag-boom yan. Mm.
O naman, kailangan naman na.
Mm. Kaya nga.
Pero mga guys, tulungan natin si TITSER-AE.
Mm. I-boom niyo po ito mga kasokmed.
I-boom nyo po ito, mga kasukmit.
Malaking tulong po sa amin.
Tulungan po natin siya.
<laughs> Opo, natatawa lang po kami pero truth na truth po.
Trulala po ito. Hindi po kami nagjo-joke. Tumatawa lang kami. Siyempre po, bawat isa po sa atin may problema.
Opo.
Pero hindi po natin kailangan umiyak. Kailangan po natin nakangiti.
Mm.
Masaya tayo. Kahit anong man po ang nangyayari sa buhay natin. Ganun lang po siya, mga kasukmit.
Approve po ba mga kasokmed? Mm. TITSER-AE, eka kumakain pulong-pulo yung bibig. <laughs>
<laughs> Sabihin mo, ang kataba. Ah, ang laki ng katawan mo, ang sarap feeling. O, di ba?
Mataba pero magaan.
Ganun lang po siya, mga kasukmit. Baka bukas makalawa, may boyfriend ako sa laki ng katawan ko na to. Ay!
<laughs> Totoo pa mga kasokmed, meron na po siya. Marami po siyang ano. <laughs> Lagi pong busy yung cellphone niya. <laughs>
Po tayo, hindi po natin kailangan mahiya kung ano po yung katawan natin, kung ano po yung kalagayan natin sa buhay.
Tama.
Lumabas lang, ipakita nyo lang po sa mga tao kung anong meron kayo, kung anong tunay nyong ugali. Ganun lang po tayo, mga kasukmit. Kailangan po maging totoo po tayo sa lahat.
Tama po.
Wala po tayo, hindi po natin kailangan maging mapagkunwari.
Pinoy Big Brother po sa bahay ni TITSER-AE. <laughs>
<laughs> Ito po ako!
Mm.
<laughs> Ganun lang po lang mga kasukmit.
<laughs>
Kumain po tayo! Kain tayo bukas! Magsusumat po tayo! Bukas na umaga po. Kahit mga ilang, mga one, ano lang, mga 1 hour lang.
1 hour ba, Ate Becca?
Medyo magkano lang po tayo, maglalabas lang po tayo ng konting pawis o gawin na lang mga 5 to 6, ganun po, para medyo, ako po, laki-laki po ng katawan ko, eh may, ngayon po medyo sa araw-araw po na ginagawa ko, ito po ako medyo natutuwa naman po ako, kahit kinili po ako, kahit naman po ako ganito, wala naman po akong sakit.
Malaki na yung nabawas.
Wala pa akong nararamdaman na anumang sakit sa katawan ko. Malaki na rin po ang nabawas sa akin. Kaya, kunting tiis, kunting tiyaga lang po tayo. Ganun lang po.
Masigla po siyang kumilos mga kasokmed. Mahusay pa pong gumiling. <laughs> Kakembot po.
Ganun lang po tayo mga kasama. Totohanan lang po yung ate kasi na mahirap po mag-video ng mga kaplastikan.
Kaya nga po. Makikita niyo po bukas kung sino sa amin dalawa ang mas magaling kumembot. <laughs> Siyempre, di ako patatalo, ha. <laughs> Aba.
Diyan nyo makita bukas, ano tawag dyan eh, 10.
Oh, 10, 1 and 0.
Kasi ko,
Ako yung 1.
ako yung zero. <laughs>
Ko?
Ayan eh, kasi teacher, ay, ano ba, nag-ano tayo.
Okay. Salamat po mga kasokmed. See you on my next video. Bye-bye for now. See you next time. God bless us all. Keep safe and goodbye. Likes and shares and comments. And click the notification bell for you to be updated on my upcoming videos. Thank you. Bye-bye.
God bless you all!